Uy, boss.
Oy, boss.
Boss.
Saan punta niyan?
May laro ko, boss.
Saan?
Sa may Luzon.
May Luzon. Oh, ba't ganyan yung sapatos mo?
Luma na to, boss eh.
Gagi, member ka pa naman ng Stratos, ganyan yung sapatos mo.
Di, boss, nagagamit pa yan.
Tangi, hindi ka makakalaro ng maayos ng ganyan.
Di, boss, makapit pa rin to.
Parang may sapatos pa ata ako dun eh, sa tingin ko eh. Kailan pa ba yan?
Dalawang taon na to, boss eh.
Dalawang taon na. Pero may papa-challenge ako sa'yo, pero hindi kita pagbibigyan.
Sige lang, boss. Lalaban naman ako eh.
Nakakaawa to guys eh. Member pa naman ng Stratos, tapos yung sapatos ganito. Wait lang, kukunin ko lang yung sapatos. Parang meron pa ata ako dun eh.
So yung sapatos pala na ito guys ay nagkakahalaga ng anim na libo.
Oh, pag manalo ka sa akin, bibigay, bibigay ko sa'yo ito.
Sure ka ba dyan, boss?
Oo.
Ano size ba yan?
Size nine, saktong-sakto sa'yo ito. Giannis four. So pero hindi kita pagbibigyan ha, talagang babakbakin kita ngayon.
Sige lang, boss.
Pero walang iyakan kapag matalo ka, hindi ko talaga ibibigay ito.
Okay lang, boss.
Okay lang.
Pinamiss ko na sa kanya yung bola dito at one to seven score lang pala yung pinag-usapan namin. At yung sa unang possession ng kalaban natin ay pinopokusan ko talaga sa depensa. Sinabayan ko pa nga siya dito eh ang kaso lang talaga ay pumasok pa rin yung bola. At yung sa unang possession nga na gagawin natin ay hindi na talaga tayo makakapag-freestyle kapag gantong agresibo yung kalaban natin. Aminado naman tayo na kailangan na kailangan niya talaga yung sapatos. Kaya yung pagkasalaksak natin dito ay botang-bota talaga tayo. So kung ganun yung depensa na laban na gusto niya ay pagbibigyan natin siya. Kaya dito sell the body tayo. Tinitigasan ko yung katawan ko dito pero may binabalak pala siya. Hindi ko na mahahabol dito yung bola pero munti ka na siya maaksidente. Opo, tama nga po. Wala po talagang scripted sa laro. Maniwala po kayo sa akin. Kaya ganito na lang yung pagnanais niya na makalusot sa atin. Gipit ako sa mga pagkakataon na to, as in hindi talaga tayo basta-basta makakaisip sa kanya. Masyadong mahigpit yung depensa na ginagawa niya kaya dito ay napahingi tayo ng foul. At yung uulitin nga natin yung possession na gagawin natin ay grabe pa rin yung depensa na ginagawa niya. Sobra akong nahihirapan sa batang ito at yung pagka-stop over ko nga dito ay nawala na naman ako sa angle, sayang talaga. Naka-widening defense ako sa kanya, as in hindi ko rin pinapabayaan yung depensa na ginagawa ko. At yung dumiretso nga siya dito sa right side ay nakaka-recover pa naman tayo ng mga depensa natin. At yung tumira nga siya dito ay buti kamo ay hindi pumasok. So wala na talaga tayo magagawa kapag gantong senaryo na yung nangyayari sa atin. Skala by mode na lang talaga yung natatanging solution. Kumuha talaga ako ng space sa kanya dito para nang sa ganun ay makakuha tayo ng magandang angle. Gumagamit din siya dito ng mga maraming jab step at medyo malayo tayo sa depensa na ginagawa natin. At yung pumeke nga siya dito ay binigla niya tayo sa left side at nag-step back with pull-up jumper pero hindi nga lang talaga pumasok. So kung saan lang muna talaga tayo nakaka-score ay doon lang muna tayo mag-focus. Kaya yung nakadiretso tayo dito sa right side ay nakakuha tayo ng seal position and then layup. Medyo nahihirapan talaga ako mag-predict sa mga ginagawa niyang moves. At yung kumo-crossover nga siya dito ay nawawala din sa kanya yung bola pero grabe yung shifty ng mga galawan na ginagawa niya.
Sa mga nagtatanong dyan, eh ganito talaga ako magpa-challenge, as in pinapahirapan ko muna yung kalaban. Kumbaga walang easy sa mundo na to, talagang lahat pinaghihirapan, kaya dito ay sumasablay yung mga tira natin. Nanghihinayang din kasi ako sa mga sapatos, at the same time ay naaawa rin talaga ako sa kanila. Pero sobrang ganda ng mga peke ng mga ginagawa niya dito at grabe pumasok pa din. Hindi talaga tayo basta-basta makakatira sa kanya dahil nakataas lagi yung kamay niya, kaya dito ay dumiretso tayo through the layup basket. So kung ayaw niya talagang tumira sa labas ay medyo malayo muna yung depensa na ginagawa natin. At yung lumalapit na nga siya dito ay sumusubok tayong tumapik, eh ang kaso lang talaga masyadong shifty yung mga ginagawa niya mga dribble. At yung naparetreat nga siya sa mga ginagawa natin depensa ay grabe, nakatira siya dito at pumasok. Sinusubukan ko nga rin ditong mag-attempt na tumira sa kanya, eh ang kaso lang talaga ay nakasabay lagi siya. Kaya yung sinubukan kong dumirect dito sa right side ay nag-iskalabay na talaga tayo. Naghahanap ako sa kanya dito ng magandang spacing at magandang angle. Eh ang kaso lang talaga ay sobrang tigas ng depensa na ginagawa niya sa atin. At the same time ay nakakapagpahinga na rin tayo sa mga pagkakataon na to. Kaso lang mag-a-attempt siya na susundot sa bola. Kaya yung pumeke tayo dito ay nasa position naman tayo, eh ang kaso lang talaga sobrang higpit niya. Kaya nag-fade away shots tayo at yun, nakachamba pa. Pinipressure ko na rin siya dito para nang sa ganun ay hindi siya makabuelo sa atake na gagawin niya sa atin. Maganda yung mga crossover niya dito, eh ang kaso lang talaga ay natamaan niya yung face shield natin, eh akala ko nga ay basag na. At yung na-reset nga yung possession niya dito ay nag-attempt siya na tumira, ay ang kaso lang talaga ay airborne yung nagawa niya. Eto na talaga yung mga pagkakataon na bahala na dahil gusto ko na talaga makatira sa labas. So ayun, nagkakaroon tayo ng kumpiyansa yung pumasok yung tira natin. At yung sa kabaligtaran naman na yon ay sumasablay na yung mga bawat tira niya. So ayun guys, last score na tayo dito kaya kailangan lang talaga ng konting tiis. Susubukan niya rin sana mag-iskalabay dito kaso lang sinasell the body na natin siya kaya napapatras siya. At yung pagkaikot niya nga dito eh travel yung ginawa niya eh sayang talaga, hindi ko talaga napapansin kapag naglalaro na talaga tayo. Pero wala na talaga tayong magagawa, eh, score na talaga to. So yung sa last score nga na gagawin natin eh madikdikan na talaga. So ayun guys, nag-fail tayo sa ginawa nating last score. Kaya dito sabi ko sa kanya na tumira na siya sa labas. Eh ang kaso lang parang gusto niyang siguraduhin yung score na gagawin niya dito. Hindi ko siya mahabol sa depensa na ginagawa natin. Kaya dito ay nakapagpeke siya sa atin eh grabe, nakapag pull up jumper at nakapasok.
Umabot pa ng all last.
Kamay, kamay, kamay. Aray ko!
Yari ka!
Ay, wala! Brand new.
Yon!
Original Giannis. Galing kay Sir Emerson. Pasalamat ka kay Sir Emerson.
Maraming salamat kay Sir Emerson. Magagamit ko ito sa mga dayo namin.
Baka may shoutout ka.
Shoutout sa mga tita ko, lagi nanonood dito. Tsaka sa mga pamilya ko dyan.
Pero manalo matalo talaga ay ibibigay ko talaga sa kanya yung sapatos.
Kaya kung mapapansin nyo, alanganin talaga. So, tapon mo na to ha.
Tapon na yan.
Tapon mo na yan, idol.
Tapon na, tapon.
So, nakatulong na naman tayo sa isang player. Kaya, tapon na. Tapon na, na. Pag- Pag-ingatan mo yan ha.
Salamat po, idol.
Original. Solid.